Good morning. Welcome ulit sa ating uh, YouTube channel. At uh, back to normal na ulit tayo sa ating trabaho, kaya back to normal na ulit tayo sa ating pag-vlog. Ngayon po ng araw, uh, pupunta ako ng palengke para mamili upang uh, magluto. Magluto ulit tayo, magbibideo ulit tayo sa ating pagluluto. Ang lulutuin po natin, uh, Caesar salad at uh, chicken cordon bleu. At magagawa tayo ng gravy nito. Uh, pupunta tayo ngayon sa palengke. At sa next week, uh, back to normal na ulit ang school ng mga bata. Kaya balik na ulit tayo sa ating pag-vlog. Wala tayong video mga nakaraang uh, linggo dahil busy tayo sa pag-ayos ng mga bahay. Pagdating kailangan maayos yung bahay nila. Kaya hindi tayo nakapaghawak ng mga kamera dahil gusto mo nang tapusin yung mga trabaho natin bago tayo mag-vlog-vlog na yan. Yung sa akin ang pag-vlog eh parang kuwan ko na lang, uh, pampalipas oras at uh, nag-enjoy lang ako. Yan guys, uh, dito palengke, dati gawi. Gawin dating gawi tayo sa ating uh, pamamalengke rito sa pa Pasig. Uh, Paris, ito yung pinakasentro ng Paris. Ayan, mula kanina umaga, kaya nagpayong ako kanina. At gagawa tayo ng Caesar salad, lalagyan natin ng uh, chicken bread. Ayan, dito na naman tayo pupunta sa, bibili tayo ng, ano, ng cherry tomato. At uh, pupunta tayo ngayon sa ito dito. Mamimili tayo ng parmesan cheese at saka breadcrumbs. Ayan guys, at uh, pabalik na tayo sa bahay ng amo para makapag-umpisa na magluto. Gagawa tayo ng sauce nito. Sauce ng uh, chicken cordon bleu. Madali lang naman ang gumawa ng sauce, no? Butter lang at saka harina at gatas.
At saka lalagyan natin ng parmesan cheese. Grated parmesan cheese. Ito ang mga to, ano, Gerald Darrell, mga shopping dito. Ay, yung mga alahas, mabusin. Mga alahas dito. Doon sa kabila, cookies, mga sapatos. Ayan. Black Friday parang ngayon, thirty-one percent off. Ayan guys, na umpisa ulit tayo sa ating pagbibideo. Sa mga manonood ko ay pasensya na po kayo. At uh, dalawang linggo ata akong walang video. Kaya start ulit tayo, back to normal na ulit tayo sa trabaho. Pati mga bata, back to school ulit. Dalawang buwan bakasyon. July, August ang bakasyon ng mga bata rito pagdating ng summer. Medyo makulimlim kasi na kaninang umaga umulan lakas. Tapos ngayon umaraw. Ah, ayan. Abnormal ang, pa ang panahon dito sa Paris. Ayan guys. Simulan na tayo. Ito yung ating karne pinamili. At uh, iwain lang natin yan. Lalaparin para sa Cordon Bleu.
Tatapusin, ubusin ko lang itong gawin. Ta, apat na piraso. At tatlo. Tatlong piraso.
Ngayon naman, gagawa tayo ng dressing ng salad. No. Ay, saba pa, no?
Attends, juste une minute. Oh my God, nem des coussinets.
Naman siya pickles. Cheni kwan tameng. Cheni kwan tayo makala. Pasas. Pas. Magluluto ako mamaya para sa amin ng menudo. Dressing lang.
Ok, ok, do it, do it.
Dressing na lang.
Non. Ça va pas rentrer parce que regarde celle-là, elle, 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 elle a des... Alors, demain, t'achètes du quelle couleur il faut? Euh, nothing. Hein? Nothing. Je vais débrouiller. Elle est où la gourde pour l'école? Non. Top.
Ay, pardon. S'il vous plaît.
Pas mal. S'il n'aime pas mal.
C'est pas mal.
C'est toi, il y a personne.
Hindi. Ayan guys, uh, time check po tayo. Mag-alas sais na ng hapon. At tayo natapos na sa ating trabaho, nakapagluto tayo. Nakagawa tayo ng salad at yung pagkain din ng bata. Nagluto ko ng tawag dito, Golden Blue. Tapon na tayo ng basura at bibili tayo ng ano, ng pagkain naman ng pagkain naman namin. At uh, magluluto tayo ng menudo. Bibili ako ng baboy, patatas, tsaka carrots, tsaka lemon. Okay guys, diretso tayo palengke naman para sa amin. Bibili tayo ng liempo ang gagamitin natin para sa ating menudo. Meron pa akong pasas doon. Bibili tayo saging. Matigas pa.
Ayan, bumili lang ako ng uh, peach tsaka saging para bukas. Tsaka kasi medyo matigas pa yung ano eh, yung peach tsaka yung saging medyo berde pa. Bukas to, hinog na to. Uh, pauwi na tayo para makapagluto na ng aming hapunan. Ayan, pauwi na tayo. At uh, kaninang three thirty, four o'clock, uh, umulan na naman. Kaya hindi na kababa yung misis ko. Mamaya ng alas otso, ulan na naman. Nakita ko sa weather. Pero bukas hindi ulan, may araw bukas. Hanggang mamayang gabi lang ang ulan niya. Pero bukas sa araw. Ayan, pumapatak na naman. Buti nandito na ako sa taas. Ayan guys, at uh, mag-andos na ako ng aking lulutuin para pagdating ng misis ko, kakain na kami. Nagutom na rin ako. Yung mga sarado pa mga bintana yung mga yan. Oh. Wala pang mga, hindi pa nagsisibalikan. Next week, uh, pasukan na, pero hindi pa regular ang pasok ng mga bata sa school. Okay guys, uh, hanggang dito na lang ang video. Uh, maraming salamat muli sa aking uh, video, sa inyong lahat na panonood. At ako'y bumalik ulit sa pagbibideo, sa pagbablog. At tangkilikin nyo muli ang aking uh, mga video. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Good night!